Jacob.
Ay.
Luis. Luis. Up, yeah. Cheese Luis.
Ayoko nito, ha?
Cheese Luis. Nakikita niyo po, ang dalawang bata ay gising pa. Is oras na ng gabi, gising pa rin. Ay, sus. Oy, maano mo naman. Jacob. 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 Ito ang kanilang ina. Ang tanging ina. Nilang dalawa. Aray ko. Uy, sus. Plastic sa camera. Plastic sa camera. Pwede kang mag-artista, be.
Huwag mo, huwag mo muna i-post.